Hi guys! Magandang gabi, guys! Guys, dati guys, ang expect ko talaga guys na pag pumasok sa mundo ng Reels ay magkakapera na, lalo na pag namonetize ka na, dahil napanood ko sa iba na ganun nga, malaki ang kitaan. Pero guys, hindi pala ibig sabihin na kinita niya yan ay kikitain mo rin. Kasi ikumpara naman yung followers ko at saka followers ng iba, magkaiba. Tas yung viewers din, magkaiba. Yung paggawa din ng content, magkaiba. Magkaiba kung hindi pareho na quality, o di ba guys? Kaya maling-mali yung paniniwala ko noon na ay magkakapera na pala ako dahil namonetize na ako, matulad na ako sa kanila. Hindi guys, kasi iba-iba. Kung gusto mo pala talagang umangat ka, magsikap ka makagawa ng quality content para yung quality ano na yun, content na yun, yun yung magpapaangat sa'yo, yun yung makahatak sa'yo ng followers. O, di ba guys? Kasi kung ikukumpara ko lang yung sarili ko sa iba, masasaktan lang ako. Yun guys, yung masasaktan lang pala tayo or ako dahil hindi tayo matulad sa iba na ang lalaki ng mga earnings. Pero isipin pala natin guys na magkaiba kayo ng followers, magkaiba ng viewers, o di ba guys? Hindi pareho. Kaya ngayon, unti-unti ko nang naiintindihan. O, di ba guys? <laughs> Sana may natutunan. Follow for more.